Gusto nyo bang lagyan ng lock o security password yung inyong mga application para hindi ito mapakialaman ng iba? Panoorin mo lang to. Buksan po ninyo ang settings ng inyong mga cellphone. Pindutin po ninyo ang search bar at i-search po ninyo ang app lock. Pindutin po ninyo yan. Dito po ay mamimili po kayo kung anong klaseng security ang gagamitin po ninyo. Maaari pong fingerprint, maaari pong pattern at iba pa. So in my case, ginamit ko po ang fingerprint. Dito ay mamimili na po kayo ng mga application na gusto po ninyong lagyan ng security lock. Example, itong Facebook. I-toggle on lang po natin yan hanggang magkulay blue at mababasa po natin, nakalock na siya. Ganyan lang din po ang gawin ninyo sa ibang application na gusto po ninyong lagyan ng lock. Ibig pong sabihin, kahit naiwan mong nakabukas yung cellphone mo, hindi basta-basta ma-open or mapapakialaman ng ibang tao yung mga application na nilagyan mo ng security lock. Maraming salamat po sa panonood. Follow for more.